Is HASSA26TV.
Hello, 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 hello. Ayan po, nagbabalik na naman po ako. Ayan, ang inyong makulit na host na si HASSA26TV. Ayan, isang mapagpalang araw po sa ating lahat, kahit saan sulok man po tayo ng mundo, no, mga langga, ano. Ayan, ngayon po may panibago tayong reaksyon at panibagong video na pag-uusapan po natin. Marites na naman po ang inyong host. Ayan po, ay iyang isang mapagpalang araw po sa ating tatay ng Kalingap na si Kuya Val Santos Magtubang at sa kanyang asawa na si Ate Edna at sa kanyang anak na si Kalingap Rab. Ayan, suportahan po natin, mga langga, sa lahat-lahat po ng mga charity vlogger ng Team Kalingap. Suportahan po natin. Ayan. Ngayon po, nagbabalik na naman po ang inyong host na makulit at bungis-ngis daw kuno. Okay. Ang daming nagagalit dito sa ano, naririnig po natin mismo sa bibig ni Kalingap Edu na "I love you, Rina." At yan po ay palaisipan sa ating lahat kung bakit po ba galit na galit sila sa sinasabing ganyan. Wala pong ibig sabihin mga ganyan. Ano? Mga langga, ano? Wala pong ibig sabihin ng I love you niyan. At yung mga fans ni Rina, hindi po nag-a-assume na ang I love you na yan may connection sa kanilang dalawa. Wala po. Ang turing po ni Kalingap Edu ay bilang isang kapatid, bilang isang bunso. Kaya po, ang ibig sabihin po ng I love you, marami pong meaning. Bakit po ba galit na galit kayo? May pumasok sa akin at nag-comment dito ay, "Hasa, huwag ka masyadong kampante. Dahil ang kanila daw pong idol sa kabilang barangay ay mahal na mahal daw kuno nito ni Kalingap Edu." Bakit po ba? Sino po ba ang nagagalit? Sino po ba ang nagagalit na nag-I love you si Kalingap Edu? Hindi po ba yung sa kabilang barangay? Galit na galit sila. Bakit nga po ba tapos, bakit nga po ba nag-I love you daw kuno? Ang I love you po, pwede I love you mama, I love you tita, I love you bunso, I love you lahat pwedeng I love you. Lahat po tayo pwede. Kaya nga po tayo nagkalitsi-litsi, nagkakagulo-gulo kasi nga po mas masyado pong makitid ang mga utak ninyong lahat. Kami po ay masaya dahil po pinaparamdam ni Kalingap Edu yung bilang tunay na kapatid si Rina sa puso at isipan niya at pag-aaruga niya na nandyan pa rin po siya hanggang ngayon. Di po ba? Wala naman pong sinasabi ni Kalingap Edu na "I love you, Rina, mahal kita," kasi nga po sila na. Wala po. Bakit po kayo nagagalit? At bakit po ninyo sinasabihan si Kalingap Edu na ano, wag na irespeto si Kalingap Edu, wag na ipo, Edu na lang ang itawag? Bakit? Dahil lang din po ba sa kanyang sinasabi na I love you kay Rina? Ano po ba ang salitang I love you? Ano po ba ang salitang I love you sa inyo? Mga tanga, mga boba. Ang salitang I love you, maraming meaning. Pwede ka mag-I love you sa mama, mami, mami, tita, tito, kuya, auntie, bunso, mama, lola.
Pero ikaw ang kitid ng mga utak ninyo dyan sa kabilang barangay, ano? Huwag sana natin hayaan na yung utak nating marumi, pasukin ng bakterya. Diba? O, diba? Mas natutuwa po kami sa ginagawa at sinasabi po ni Kalingap Edo dahil alam po namin na hanggang ngayon hindi pa rin po pinapabayaan ni Kalingap Edo ang kanyang kinakapatid. Alam naman po natin na tinuturing ni Kalingap Edo si Rinang kapatid. O, anong nangyayari sa inyo? Bakit kayo nagagalit? Bakit sasabihin ninyo Kalingap Edo na ano, wag eh, ano si Kalingap Edo dahil ganito, eh, ano, pinapaalam na yung ano, si ganito, si ganyan, si ganito. Mga siraulo pala kayo eh. Ha? Mga siraulo pala kayo mga fans ng ano kabilang barangay eh. Bakit hindi na lang po tayo magkaisa? Diba? Bakit hindi na lang natin suportahan ang mga benepisyari ni Kalingap Rab? Alalahanin po ninyo. Si Rina po bilang isang benepisyari ni Kalingap Rab. Lahat po yan suportahan natin. Kung hindi po ninyo kayang suportahan si Rina, please stop na po ninyong mga panglalait ang pangbabas kay Rina. Alalahanin po ninyo si Rina po ay nag-iisang millionaire na ngayon nang dahil po sa mga fans ng nagtulong-tulong. Galit na galit kayo. Nung unang-una, pabahay ni Rina, galit na galit kayo dahil hindi pa na pinapagawaan ang kabilang barangay ng bahay. Kasalanan po ba yan ni Rina? Ah, kasalanan po ba yan? Mga ano kayo, ano? Isipin na lang po natin sana nasuportahan na lang natin ang bawat idol natin para hindi magkagulo. Hindi ba? Kasi kami po, nandito lang po kami para suportahan si Rina na habang buhay, na habang ano, nakisubaybay po kami sa buhay ni Rina. Yan lang po, no? Ayan. Maraming maraming salamat. Asan ang utak nyo? Saan napunta ang utak nyo sa talampakan? Ang tatanda na po natin, mag-iisip pa po tayo ng ganon. Masaya lang po kami dahil hanggang ngayon, nandyan pa rin po si Kalingap Edo para kay Rina. Parang naano pa rin po, naaalala po namin ang Adrian. Ay, alam naman po talaga natin na hindi na po mababalik ang Adrian. Diba? Pero yung isip ninyo talaga, naiiwan sa talampakan yung utak nyo. Naiiwan sa talampakan. Kayo lang po talaga yung masyadong marumi ang utak nyo. No? O, ayan. Nagalit si Hasa dahil sa mga ano ninyo, yung sa mga masyado pa kayong makitid ang mga utak ninyo. Wala po. Diba? Kapatid lang ang turing ni Kalingap Edo tapos nagagalit, nagsiselos kayo. Saan banda ang selos nyo? Asawa na ba sila? Magsyuta na po ba sila? Alam na po ba ninyo na magsyuta sila? Yan lang po, ay trabaho lang po yan. Lahat pong mga yan, scripted po yan. Lahat po ng mga yan, trabaho lang po at teleserye po ni Kalingap Rab. Tapos para kayo mag-assume, para mag-asawa na po si Kalingap Edo at saka yung ano, si girl. Diba?
Tandaan po ninyo ha, good vibes lang po yan. Walang personalan, trabaho lang. Yan lang po masasabi ko. Okay? Hanggang dito na lang po. Kung bago pa lang po kayo sa aking YouTube channel, please po, like, share, and subscribe sa aking YouTube channel, HASSA26TV. Lahat-lahat po ng mga kalanggaan natin dyan at mga solid Rina. Mega mega love shout out po sa inyong lahat. Bye-bye and good luck and I love you. Ingat po tayong lahat.